Welcome back mga kaboxing! Isa sa dalawa na kasalukuyang world champion ngayon ng Pilipinas na may hawak ng I B F Minimum Weight Champion Belt na si Pedro Taduran ay mas gustong harapin ang Unified Minimum Weight Champion na kasalukuyang may hawak ng W B O W B A Champion Belt na si Oscar Collazo para sa isang unification match. Ito ay matapos di natuloy ang kanya sanang pagdepensa sa kanyang hawak na titulo kontra sa matibay na pambato ng China na si Zhu Dianxing na sa kasalukuyang may hawak na record na fourteen wins with twelve wins via knockout at isang talo lamang noong nakaraang Sabado na gaganapin sana sa Jeju Island, South Korea. Nag-back out nga po ang promoter na si Sang Bom Kim dalawang linggo bago ang pagdepensa ni Taduran sa kanyang titulo dahil sa kakulangan ng sponsor. Kaya sa ngayon, nag-aantay na lang ang kampo ni Taduran kung sino ang mauunang mag-alok sa kanila ng laban. Dahil parehong gustong labanan ni Taduran si Zhu at Collazo kung mabibigyan ng chance at maikasa ng M P Promotion President na si Sean Gibbons ang laban. Gusto nga pong ipaghiganti ni Taduran ang mga Pinoy na tinalo ng twenty-seven anyos at may kasalukuyang undefeated record na eleven wins with eight knockouts na si Oscar Collazo. Matatandaan na tinalo ni Oscar Collazo ang matitibay natin na pambato na sina Vic Saludar, Melvin Jerusalem at Garin Diagan. Si Vic Saludar nga po ang unang Pinoy na naging biktima nitong si Collazo noong nagharap ito noong July sixteen, two thousand twenty-two na ginanap sa Crypto Arena, Los Angeles, California. Pareho pong bumagsak ang dalawa sa round seven pero panalo si Collazo via twelve round unanimous decision. Sunod na biniktima ni Collazo ang kasalukuyang may hawak ng W B C World Minimum Weight Champion Belt na si Melvin Jerusalem nang paglabanan nila ang W B O World Minimum Belt noong May twenty-seven, two thousand twenty-three sa Fantasy Springs Casino in U S A, na kung saan tinalo ni Collazo si Jerusalem via seventh round referee technical decision. Ito'y matapos tinigil ng trainer ni Jerusalem na si Michael Domingo ang laban para sa kaligtasan ng ating pambato. Tatlong buwan nga po matapos talunin ni Collazo si Jerusalem ay isang Pinoy na naman ang binaklas nito. Tinalo ni Collazo ang nooy may record na ten wins at tatlong talo na si Garin Diagan nang magharap ito noong August twenty-six noong nakaraang taon na ginanap sa Coliseo Roberto Clemente, San Juan, Puerto Rico, na kung saan tinalo din ni Collazo si Diagan via seventh round referee technical decision. Ito'y matapos umayaw ni Diagan bago pa man magsimula ang round seven.
Dahil dito, gustong ipaghiganti ni Taduran ang ating mga pambato kay Collazo sa isang unification match. Bagamat pangarap ni Taduran na maging unified champion, ay ayaw niya naman din maging unified champion kung ang makakalaban niya ay ang kapwa Pinoy na may hawak ng W B C Minimum Weight Champion belt na si Melvin Jerusalem.